Good afternoon guys. So for today's video, so ngayon lang tayo nakapag-upload ng video guys. So pasensya na kayo kasi
Sayang kay wala.
hindi natin na videohan ng actual yung pagkuha namin ng isda dito guys, kasi yung kinukuha namin na malangsi na ginagawa namin tuyo, hindi na naman napakita guys.
Hmm? Kita jud ka isda may pakita. Lain ra ba kay ni kinuhaan kay kuan?
So nanaan na laman mi.
Tara nga music ni.
Ito yung kinukuha namin ngayon guys, tuwing alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi kami nakakauwi. Hindi ako nakapagdala dyan ng cellphone guys kasi maulan dito sa amin. So sa ngayon guys is ito lang yung may papakita ko sa inyo, hindi yung actual na pag-area, pagbira, kasi baka mabasa yung ano natin cellphone.
Ninidagan na pag yung followers. Na yung thirteen thousand, imbis seven thousand na yung followers. Natay. <laughs>
So ito yung ginagamit namin na panibagong lambat, yung sari-sari siya guys.
Sikat ra jud siya to.
Uh, ulan-ulan, anduhaw, solid, kung ano-ano guys.
Yawa.
Kaya pagpasensyahan nyo na ako guys kung ngayon lang ako nakapag-update. So ito guys, tuwing gabi lang kami pumapalaot. Minsan pag hindi umulan ng madaling araw is pumapalaot din kami. Mga four thirty is nandun na kami sa dagat at uwi kami ng alas sais ng umaga.
Tayo og atong kuan. Na.
So pagpasensyahan nyo na guys kasi
Guys, kaya kaigit ko gani.
ngayon lang ako nakapag-update sa inyo at hindi pa actual yung pag-video natin, kaya ito lang muna yung ginawa ko. So pagka maganda-ganda na yung panahon dito sa amin, so siyempre makakapagdala tayo ng cellphone at mabibidyo natin ng actual yung pag-area, pagbira. Okay, uh, papasalamat tayo sa Panginoon na sana ay gumanda na ganda na yung panahon dito sa amin.
Kilo.
At siyempre pangalawa, papasalamat ako sa ating solid subscriber, sa mga bagong subscriber natin dyan na nag-aantay sa ating uh, panibagong video. So yun lang guys. So, hanggang dito na lang po guys yung ating video. So abang-abang na lang kayo dyan guys. Salamat at God bless po.